It's a good day na naman po mula dito sa bukid. At ngayon po ay marami tayong gagawin na naman para dun sa mga alaga natin. Papakain tayo ng mga sisiw, mga manok. Tsaka may good news tayo. Nag-uumpisa na rin na magpisa itong ating mga itlog dito sa incubator. Ayan oh. So may mga nag-uumpisa na dyan oh. Oh, may mga sisiw na, mangilan yun oh. Sisiw. Tapos yung iba dito mga eggs, may mga bitak na. Ayan oh, gumagalaw yung mga sisiw dyan. Marami yan. Nasa 180 na itlog itong ating pinapapisa ngayon. So kung yan lahat ay mapipisa, so marami tayong sisiw. So ayan. Ayan yung ating incubator. Ayan yung gamit natin. So ito, since malaki yung incubator natin na gamit, yan yung kanyang temperature, no? Nasa 35 to 36. Kasi yung pinakababa na yung temperature na to. Yung ibang area nito, mainit, nasa 37 to 37.7. Ganun kainit yung ibang area. So ayan yung ating incubator na gamit dito. Na dito sa bukid, ayan yung ating surroundings dito. Oh, napaka tahimik, napakaganda. Oh, may mga pigs din dyan, oh, ni tita. Mga alagang baboy na aking tiyahin. Ayun, tapos meron din black siya, mga natives. Native pigs, tapos may mga native chicken. Yan yung mga pumapasyal dito sa silong. Doon sa kabilang bahay, nandun yung mga alaga nating marami. No, so, tara, punta rin tayo doon. Yun po, it's raining dito sa bukid, kaya marinig yung patak ng ulan. Tapos dito, meron tayo dito napagkuhanan ng ulam, oh. Dito kami kumukuha ng mga, kasi nagtatanim ako dito ng mga kamote. Yan, medyo madamo lang ngayon, pero ayan oh, may mga talbos yun oh. Kapag ka may isda, yan yung mga panghalo namin dito. Organic, walang halong kung anong chemical yan. No, so ayan. Oh, medyo madamo lang. Pero may makukuha na tayo dyan. Lilinisin na natin sa sunod yan. Ayan yung ating setup. Dito sa likod, yan, may mga kasaba rin dyan. O, may mga gabi, saging. Yan yung tanim naman ng tiyahin ko. Ito yung ambience naman dito sa likuran. Sariwa pa. No, wala pa masyadong nakatira. Since nasa bukid tayo. So dito sa unahan, yung mga kapitbahay namin, may kanya-kanyang tanim din sila. No, may tanim din sila dito kamote. Ayan, oh. Ayan yung mga tanim nila. Kamote, may malunggay, papaya. Ayan yung mga pananim nila dyan. May mga saging din. So, patawid naman tayo dun sa kabila. Nandun naman yung mga alaga natin. At yan, may good news din tayo. Yung bahay ng mga sisiw natin, meron tayong ginawang malaking bahay ng sisiw. So, ayan yung kalsada dito sa amin. Pagtawid dito, dito naman yung kina mama. Sa parents ko. Nandyan naman yung, ito, manok pa namin yun. Ito, huwag magala. Nandyan na yung mga alaga nating mga manok. So may inihanda ako ditong balat ng bigas or palay. No, so ito nakabalot.
Ayan yung nakabalot na dito. So yan yung ilalagay natin doon sa bagong bahay ng mga sisiw. So nandun yung bagong bahay ng sisiw. Oh, si Hampi, oh, nandito pala si Hampi. Hampi Dampi! Oh, good boy. Ayan si Hampi Dampi, dyan siya natutulog. Eh, ibang manok natin nandito na. So ayun oh, yun yung bagong bahay ng sisiw. So mamaya dyan tayo. Eto, silipin muna natin yung mga sisiw dito. Kumusta? Hindi ba namatayan kasi taglamig na naman. Ah, ayan oh. Ah, may mahina lang, dalawa. Ay, isa. Isa yung mahina. Ayan sila. Oh, ubos na yung kanilang pagkain ah. Ayan yung mga sisiw natin. Medyo siksikan lang sila dyan. Eh, paano pa yung napisa kanina? So, hindi na sila magkakasya dyan. Kaya gumawa kami nitong bagong bahay ng sisiw. Ito yung bagong bahay natin ng sisiw. Oh. Ito yung maluwag na talaga to. Kahit marami-rami. Oh, dati simentado na to kasi dati itong kulungan ng baboy. Tapos ginawang kulungan ng rabbit. Tapos ayun, hindi na nagamit. So ginawa na namin ngayon bahay naman ng mga sisiw. Ayan, sa baba sisiw, tapos ibabaw, lalagyan namin ng pugad. Diyan naman mangingitlog yung mga inahing manok na naka free range. So, ayan, oh. Ang laki nito. Oh, nasa 1.5 metros tong side niya. 1.5 meter. Ito naman, 1, 2. Nasa 2.5 metros naman yung pahaba. Tapos yung taas niya, mga 1.25 meters mula sa lupa papunta dyan. So dapat to, para nakakatayo sa loob, diretso sana yan. Kaya lang, naisip ko pwede naman pumasok magpakain ng sisiw dyan, nakaupo lang or nakayuko. Tapos yung ibabaw, medyo sacrifice lang konti. Para sa ibabaw, ma-maximize pa. Magagamit pa namin as lagayan ng paitlogang manok. No, so, ayan, may mga baboy din tayo dyan. Ayan, may mga bagong pagkain na yung sisiw natin. Lagyan na natin ng pagkain. Medyo madilim lang dito banda na. Oh. Pag umaga na kasi, lumilipat na sila dyan. Dyan sila kumakain. Pag gabi, eto naman sila, may ilaw dyan na ilagay natin. Ayan. Tapos dito naman, mga manok natin, ito yung mga nangingitlog na manok namin. Nakain naman sila ngayon ng mais. Ayan. Mais. Oh. Buo-buong mais yung kinakain ng mga manok natin dyan. So para naman malakas mangitlog kasi naka free range lang itong mga manok natin dito. Ayan oh. Oh, mga mais. Napakalakas kumain. Ito. Meron din tayo dito mga manok oh. Mais ang kanilang kinakain. Yung mga kuha namin tandang, yung mga lalaking manok natin yan nakatali kasi minsan nag-aaway yan sila. Kaya yung mga naka free range dito, more on mga inahin manok yan. Halo-halo.
Sa kabila meron din. Nakalaglag na yung mga bulaklak din ng ano, durian. Malapit natin tagbungan itong durian. Yan, namumulaklak na. Ito, may inahing baboy tayo dyan nakatali. Tapos dito, nandito yung ibang manok naman. Kumustahin pala natin dito kung may nangitlog kahapon kasi di ko nakikita. Hindi natin na-check. Ayan, mukhang may bagong itlog dyan. Dito. Oh, ayan. Oh, may itlog din, oh. Medyo pa isa-isa na lang itlog ngayon kasi marami nagalimlim. Ito wala. Ayan, nag-harvest din tayo lagi ng itlog. Oh, madalas dito nang itlog yung mga manok natin. Ayan. So, konti lang ng itlog ngayon dyan. Meron tayo dito maliit na katawan ng saging, oh. Yan yung i-chop natin dito sa machine. Nakakuha din tayo dito mga dahon ng saging, dagdag natin doon sa i-chop natin. Mga pakain ng mga alaga. Ayan, oh. Ayan. Para madagdagan. Oh, ayan. Hindi na yan. Hatiin ko muna to dahil medyo malaki. Para magkasya dyan sa kuan, bungad ng ating machine. Bago natin i-chop. Ayan. Oh. Yan yung i-chop natin. Yan pa, oh. Maraming mga dahon dito. Kuha rin tayo dyan mga dahon ng saging. Dagdag natin pakain sa baboy. Dito. Yan, ito. Marami-rami na to. Yan, medyo marami-rami na itong dala-dala natin. Pwede, pwede na to. Yan po, chop na natin. Chopping the food for the pigs.
Yan, okay na. Chop na natin. Marami na tayong pagkain sa alaga. Yan, haluan na lang ng darak yan. Tapos kaunting feeds. May pagkain na yung mga baboy natin. Tsaka yung mga pabo, gansa. Nakikisalo rin dyan. Maging yung mga native namin mga manok. Kumusta na yung mga rabbit? Ay, yung mga rabbit natin. Mamaya kakain naman yan ng Madre de Agua. Yun yung pinapakain natin. Yung gansa natin sisiw. After 1 month, yan na, malaki na rin. Laki na niya. Yan, tingnan mo naman, oh, mas malaki pa siya sa rabbit.
Yan ang kagalingan ng gansa, mabilis lumaki. May oregano tayo dito. Dito yung mga manok natin, nandito yung mga pabo natin pinapalaki. Oh, ito matibay na, hindi na nagkakasakit, hindi na tayo namamatayan dito ng mga sisiw. Oh, kasi malalaki na sila. Oh, mga pabo, mga native chicken yan. No? Medyo siksikan pa lang sila ngayon, pero palipat na yan. Inaantay lang natin medyo lumaki ng konti para hindi sila makalusot doon. Yun yung malaki nilang kulungan, oh, naka-ready na. So dyan sila susunod. Yan, nakawala na dito yung mga pabo. Yung mga pabo, madalas dito yung tumatambay. Mga pabo at gansa natin ngayon. Wala na sila dito, lumalabas na. Andun na sa damuhan. Oh, doon sa unahan na, oh, malayo na. Yan, oh, naubos agad na isang baboy natin. Oh, lakas kumain. So ito naman, dadalhin natin doon sa kabila. Yan, nilagyan na rin natin ng mga damo-damo itong mga rabbit natin para may makain sila na damo. Oh, ito oh. May Madre de Agua tayong nilagay din. Hinalo natin dyan. Saka yung ganitong klaseng damo. Sinubukan ko ibigay, kinain din naman. Gusto naman nila ito. Yung mga ganun damo. Yan yung mga rabbit natin dito. Si Gansa din. Kain na. Oh. Lagyan natin feeds. Feeds naman ito si Gansa. Ito, may naglimlim tayong manok. May itlog ba? Itlog ba dyan, Tek? Oh, may itlog ng dalawa, oh. Ito. Bawal pa maglimlim, Tek. Kay kunti pa, duha na kabuok, oh. Kasi araw-araw natin hinaharvest yung egg. Ang problema, nilimliman niya agad pagka nandyan na. Eh, dalawang piraso pa lang. Hindi pa. Yan, papakain muna ng baboy dito sa may free range, yung mga free range na baboy. Ito, may mga tumutubo tayong mga Madre de Agua dito. Ayan. Ang dagdag yan, pwede pakain sa baboy yan. Ito, oh. Tinanim namin yan dati. Ayan, ngayon, lumaki na, sumabay sa damo. Ayan yung mga baboy natin dito. Mga free range na baboy ito. Pumupunta lang sila dito pagkakain na sila. Ayan yung pinaghalong pagkain nila. May feeds, darak. Giniling natin yung katawan ng saging. Ay, sira na yung kulungan nila. Na siguro na ba sila ang dako-dakong kuan? Tsaka na, oh. Guba gyapon nila. Oh, ayan oh. Ito mga buntis na na baboy ito. Yan, kakain na sila. Ayan, oh. Yan, mga kuan to, upgraded lang to na baboy. May mga blood ng native, pansin nyo, may mga black yan. May mga blood ng native na yan, kaya kahit mga natural na pakain, mestizo na ang tawagin. Halo-halo na yung kuan nito, lahi. No, kaya yung katawan nila ganyan lang. No, pero malalaki sila compared sa pure native.
Yan, malakas kumain kahit na mga natural kasi sanay sila kahit mula biik pa lang, makain na rin sila ng mga natural na mga pagkain. O, saka ito, pagkatapos nila kumain dito, yan, open lang yan dyan, o, sa likod. Lalabas yan sila doon sa may ilalim ng mga niyugan. O, malawak yung kanilang napupuntahan dyan, nagbubungkal sila. Yung normal na habit nila, nagagawa nila, yung nagbubungkal na lupa, makain sila ng mga damo, mga insect, kinakain nila. O, ganyan kagaling itong mga baboy. Nakikisalo rin yung mga manok natin dyan. Oh. Ayan yung mga manok. Oh. O, ganyan sila kalalakas kumain. Yan, oh. So hindi naman sila sobrang mataba, hindi rin naman sila payat. No, natural lang yung katawan nila as mga inahing baboy. Based sa kuwan natin, assessment, no. Kaya sa amin, ito yung tinutuloy-tuloy namin. Pagka ito naman ay malapit na manganak, nilalabas na rin namin sila mula dito sa free range area. Tinatalian naman to. Sanay rin to sa tali. Kaya hindi na to nagwawala pag tinatalian, pag malapit na manganak, kasi kailangan ihiwalay. Kasi minsan, kung saan-saan nanganganak, so posibleng mababasa yung mga biik nila. So kailangan pag malapit na manganak, nilalagay namin yan, nilalagay ng trapal or nilalagay namin doon sa mga existing na mga bahayan na may masisilungan yung mga anak nila, no, para hindi magkakadiarrhea. Oh, lakas kumain ng mga manok ko. So dyan, nakikisalo rin yung mga manok ng mga native natin. Oh. So yan yung ating paraan, no. May mga bahayan din tayo dyan, may mga kambing din tayo dyan sa unahan. Mga kambing naman, may kambing tayo dito, oh, sa labas, yung iba doon sa loob, oh. Tapos may kambing din tayo doon sa unahan. Oh, sumisilong kasi ngayon maulan. Yung pinakamaingay natin, yung gansa. Pag may taong pumapasok dito, nag-iingay na yan sila. Ito yung kambing. Hello! Oh, ayan, may mga kambing din tayo dyan. Dalawa ang bahayan ng kambing natin. Tapos yung free range area nila, no, dyan naman sila sa likuran. Tapos minsan dito rin sa kabila side. Ayan, oh. Mga gansa, pabo. Ayan. Tapos may mga baboy din tayo dyan nakatali naman sa ilalim ng niyog. So, yan naman yung pakainin natin ngayon ito. Ito, malalaking baboy yung nandyan. Yun yung medyo mataas na yung hybrid na blood ng mga baboy natin nandyan. Ayan, ito na. Oh, yung pabo natin nandyan din, oh, nakikiantay. Ito na yung pinaghalo-halo natin, oh. Ayan, may konting feeds yan, oh. May feeds na yung hinalo dyan. Tapos yung katawan na saging hinaluan din natin. Yung chinop natin kanina. Ayan. So lalagyan na lang natin yan ng tubig. Saka ibigay natin sa mga alaga natin baboy doon. Kabila. Actually dito may kulungan din tayo ng baboy dito para naman to doon sa mga pag nagpapalaki tayo ng mga panglitsunin or pang fattening, dito natin nilalagay yan sa kulungan na yan. Ayan, malawak din yung kulungan natin dyan. Kaya ito yung pinaka area natin dito, nalagayan ng feeds naman. Ayan. Oh, yan, marami dyan, darak. Oh.
Yan na yung sitwasyon dito. Pag naglalagay na ako ng tubig, ayan. Andito na, nakikisali na yung mga gansa, yung mga pabo dyan. Naunahan nila yung baboy. Kahit ito sila kumakain na to kanina ng mais. No, mais na may konting feeds din naman. Ganun naman yung style natin. No, naghalo tayo ng konting feeds para dun sa mga pabo, gansa. Pero yung mga native chicken namin na gumagala lang, no, karamihan dyan, purong mais yung binibigay natin. Pero may mga nakikisalo pa rin pagka nagpapakain tayo ng baboy. No, ganito pa rin ang sitwasyon, oh. Oh. Naunahan nila yung baboy. So haluin lang natin itong maigi. Eh, baka pagpilian ng pabo, kawawa yung baboy natin. Makakain lang nila yung darak lang talaga. At itong katawan ng saging na chinap. So unfair naman sa pegs natin, no? Ayan na, pag pinakain na natin yung inahing baboy, ito yung ating baboy na ano, medyo magandang blood na tong baboy na to. Pansin nyo malaki siya. Oh, at saka bilog na bilog yung tema yung likod niya, oh. Oh. Ganda ng build niyan. Siguro ito nasa 150 to 200 kilos na yung laki nito. Nasa actual malaki siya. Ayan, ganyan kalaki itong ating baboy. Buntis na rin to. Ayan. So sharing yan sila, sharing is caring. Ako dito, inunahan na naman tayo. Ito ibigay naman natin doon sa kabilang baboy. Ayun, nag-antay ng isa doon, oh. So ayan lamang yung paraan din namin dito sa pagpapakain ng baboy. Ayan, ito na yung isang baboy pa natin. Napakalakas ng kumain, no? Kahit mga katawan ng saging, dahon ng saging. May feeds lang, tas darak. Lakas na kumain yan. Maputik lang yung baboy natin. Ang maganda naman sa baboy na ganito, nadadala nila yung habitat, nililipat-lipat natin. So halimbawa dito ngayon, sa mga sunod na linggo, doon naman sa ibang niyugan or mga puno. So ganun sila, tapos nagbubungkal. Tapos dito yan nagsiswimming, tapos nadumi yan, doon naman sa kabilang banda. Yun yung na-observe natin dito sa baboy, hindi sila kung saan-saan lang nadumi. Kaya kahit doon sa swimmingan nila, ay hindi naman masyadong infected ng bakterya, no? Kasi yun yung kanilang paraan. At ito naman, kinalakihan nitong baboy natin talaga, biik pa lang, ganito na nakatali. Yan yung paraan na natin. So far naman, okay naman. No, napalaki natin. At ngayon nga, eh, buntis na to. Antayin na natin pag nanganak to. So kung okay yung mga anak nila, magtutuloy-tuloy tayo ng ganitong paraan. No, free range, saka ganito, nakatali. So yun yung ating kaparaanan dito sa pag-alaga ng baboy sa bukid. No, so meron din naman tayong plan din na gumawa din ng ibang paraan din ng pag-alaga ng baboy, katulad ng karamihan. Pero itong atin kasi, ito yung unique style natin. So far naman, At saka hindi siya unique. Nabibigay natin yung habitat ng baboy kung ano yung gusto talaga nilang gawin. Since ito na may mga inahining baboy lang, hindi sila yung pang fattening, no, pang litsunin. Pag ganun kasi pang fattening, pang litsunin usually, pinapalaki namin sa loob ng kulungan yan. Itong mga inahin, mas binibigay namin sa kanila yung free, kumbaga free sila nakakagalaw sa lupa, no? So, maigi lang na ililipat-lipat din natin kung pagka sobrang maputik na, no? Halimbawa dyan, o green na green pa. So, gustong-gusto nila dyan at marami pa sila makakain mga damo. So, ayan o, yan yung ating kaparaanan dito sa bukid. At yung mga baka natin, nandyan din nakatali. May mga baka tayo dyan. Yung mga kalabaw, dyan naman banda sa unahan. No, halo-halo, may mga kambing din tayo minsan nakakarating din dyan banda. Ayan, mga pabo, manok. Yan yung mga gumagala din dito. So napakarami makakain nila mga damo dito sa paligid. No, dahil nga minamaximize natin kung ano yung meron sa bukid, madamo. So nilalagyan natin ng mga alagang hayop. No, so ayan, yung ating update mula dito sa bukid. At muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po.